Welcome to my channel, jovelynbobuy Vlog.
Hello guys, for today's video, ayan. Dito na naman ako sa tindahan, ligpit-ligpit na naman. Ang dami kong ligpitin guys, may mga tinapay. Yung tinapay, linisan na stante, ayan, ang karton-karton na paninda. Ayan guys. Grabing daming ligpitin araw-araw, kaya <laughs> kailang din, binibigyan tayo ng blessing, kaya tanggapin natin. Kaya minsan, hindi maiwasan magreklamo, sobrang pagod. Pero okay lang po. Thank you, thank you so much God sa biyaya na binigay mo sa amin. Yan guys, lapag ko muna ito. At magliligpit muna ako. Wala akong taga-video eh. <laughs>
Hey guys! Magpapaload ako ngayon.
Dito sa tindahan nito, Jubilin.
Ito,
This is sir.
ito.